Ayan, good morning, good morning mga idol. Good morning. Uh, welcome po muli sa ating channel. Uh, ito po muli ang inyong lingkod, si Boyet, ay muling bumabati ng isang magandang umaga. Bueno mga idol ha, shoutout muna sa ating mga subscriber dyan, sa ating mga viewer, gayon din sa ating mga follower. Bueno, samahan niyo ako sa maikling sandali ng ating programa para may makasama naman ako sa buong panahon ng ating kwentuhan. Uh, ang paksa ng ating tatalakayin sa mga oras na ito, mga idol, eh, unahin muna natin yung tungkol sa uh, sistema ng serbisyo publiko. Pero alam naman nyo, mga idol, di ba, nasa larangan tayo ng lupong taga-pamayapa nitong aming barangay. Kaya shoutout muna sa aming mga kapwa lupon, saan man kayong barangay naroon. Shoutout sa inyo, mga idol. Ah, ganun din, shoutout sa ating mga barangay captain, saan mang barangay kayo naroon. Sampu ng inyong mga kagawad. At siyempre tayo sa larangan ng serbisyo publiko, ang layunin natin ay makapagbigay ng magandang serbisyo sa ating mga mamamayan. Kaya nga bilang mga lupon tagapamayapa nitong aming barangay, eh, wala kaming tinatanggihang uh, tao, sino man ang lumapit sa amin, taga-barangay man namin o hindi, kapag nangangailangan ng aming tungkulin sa, tungkulin sa larangan ng serbisyo publiko, ay ito ay malugod naming tinatanggap. At kung hindi saklaw ng aming kapangyarihan ang kanilang inilalapit sa amin, ay ginagawa namin ito ng paraan na maibigay sila sa mga tamang kinaukulan na kung saan sila nararapat dumulog. Alam ko naman na ganyan din ang ginagawa ng ating mga kapwa lupon saan man silang barangay, na kapag may lumalapit sa kanila tungkol sa larangan ng serbisyo publiko, ay ginagampanan din nila ang kanilang mga tungkulin bilang mga lingkod bayan. Kaya shoutout sa atin mga uh, kapwa lupon. Saan man kayong barangay naroon na binabati ko kayo ng isang magandang umaga. Bueno, uh, tumapik tayo ng ibang topic tungkol sa sistema ng ating uh, kwentuhan. Uh, napapanahon kasi na lagi kong nakikita sa mga ano na yung pinag-uusapan ng tungkol sa biringan. Alam niyo mga idol, ah, nung mga nakaraan meron akong uh, napanood sa YouTube tungkol sa BIRINGAN. Meron siyang kasaysayan, inistorya niya na siya di umano eh nakarating sa BIRINGAN. At the same time, ayon sa kanyang kwento, eh nakapangasawa siya ng taga BIRINGAN. At mahirap ang kanyang pinagdaanan sa mga pangyayari bago siya nakapag-asawa ng taga BIRINGAN. Pero alam mo niyo mga idol, kung totoo man yung BIRINGAN na marami na nga nagkukwento tungkol dyan, eh ginagalang ko ang kanilang mga paniniwala at nirerespeto ko yon. Kaya lang, itong inyong lingkod, siyempre, bagamat hindi pa ako nakakarating dyan sa tinatawag na BIRINGAN na yan, eh tila hindi ako naniniwala na yung BIRINGAN na yan eh totoong may BIRINGAN. Sabihin na natin totoong may BIRINGAN, pero sa tingin ko, yung BIRINGAN na binabanggit nila ay isa lamang yan sa mga kaharian ng ang mga engkanto o ng mga elemento. Dahil nga, naikwento ko na sa inyo nung minsan na meron kaming kasama sa trabaho na nakarating sa kaharian ng mga engkanto, pero wala siyang tinukoy kung yun ay BIRINGAN o kung ano paman. Kaya kung yan ay totoo yung kwento niya na aking napanood, eh ginagalang ko at nirerespeto ko yung kanyang naging kasaysayan. Pero siyempre tayo na mga mamamayan, ayon na rin sa kanyang kwento, ay bihira ang maniniwala sa ganyang mga pangyayari. Unless nga naman na ikaw mismo ay makarating doon sa sinasabi nilang BIRINGAN. Pero nabanggit ko na rin sa inyo mga idol na hindi man ako ghost explorer, hindi man ako ghost hunter, palibasa ako ay dating pintor na kung saan saan nadidistino, eh nakakaranas din ako ng mga kababalaghan sa mga abandonadong bahay na aming pinagtatrabahuhan. At in-advise ko na nga rin ito sa ating mga kapwa explorer, mga ghost hunter, na sa bawat lugar na inyong pupuntahan, eh mag-iingat kayo dahil kasi yung pupuntahan nyo, pinaghaharian yan ng kung ano-anong masasamang elemento at ang namumuno dyan, iisa lang, Diablo. Kapag pinakilos ng Diablo na naghahari sa lugar na yan ang lahat ng mga elemento at mahina-hina ang inyong mga taglay, may peligro kayo dyan. Kaya nga tama din yung sinasabi ng isang kapwa natin vlogger na mag-iingat kayo sa mga ginagawa nyo dahil mapanganib ang inyong trabaho. Kaya nga malimit ko na rin banggitin na kung yan may ano, scripted or totohanan, isa lang ang aking advice, mag-ingat kayo. At tatandaan nyo mga idol, ha? Mga explorer ng Ghost Explorer.
Doon sa pupuntahan nyo, ang dyablo at ang mga alipores niya na dadatnan nyo ay nakahanda. Kaya malimit ko rin sabihin na kayo mismong pupunta dyan, dapat kayo ay handa. At tatandaan nyo maigi, malimit ko rin sabihin sa inyo na kung mahina-hina ang taglay nyo at may nagparamdam sa inyo, pag naramdaman nyo hindi nyo kaya, eh, huwag na kayong magtagal sa lugar na yan. Dahil kasi, baka mamaya may masamang mangyari. Sample, baka mamaya merong isa dyan na pasukan sa inyo at hindi nyo kayang palayasin, magiging mahigpit nyong kalaban yung mismong kasama nyo sa pag-explore kapag yan ay pinasukan. Kaya nga, malimit ko sabihin na kapag merong naramdaman kayo isa sa mga kasama nyo na tila nawala ng kibo, palatandaan niya na yan ay papasukan kapag yan ay nawala ng kibo at laging tulala. Lalo't nakaramdam ng matinding takot, yan ang malimit, kasangkapanin. At kung sakali mang may papasukan sa inyo at naramdaman nyo kung sino sa inyo ang talagang malakas at may kakayahang palayasin yan, palayasin nyo na at nang wag nang makaperwisyo. Oo, simple lang po ang uh, pagpapalaya sa mga ganyan. At tandaan nyo, malimit ko na rin sabihin sa aking mga uh, video, sa ganitong mga vlog natin, na anumang uri ng mga elemento o masamang espiritu, napakadaling sibakin yan kung malakas ang iyong taglay. Pero kung mahina-hina ka, huwag kang mangangahas dahil baka mapahamak ka lang. Oo. At yung mga elemento na dadatnan nyo, saan man lugar kayo mag-explore, tandaan nyo, yung mga yan, dalawang klase lang. Subukin kayo o paramdamin lang kayo. Kasi yung mga nagtatanong na kung totoong meron dyan, meron talaga. Ilang beses ko nang binabanggit na kapag ang isang lugar na abandon, bumilang ng buwan, lalo't taon, paghaharian na yan ng mga kung ano-anong masasamang elemento, lalo na ang mga engkanto. Dahil ang isang abandonadong lugar, lalo't malaki ang compound, gustong-gusto nila yan dahil una, tahimik. Kaya kayo na mag-explore kapag dumating sa lugar na yan, mabubulabog tiyak sila. Hindi nyo man gusto na mabulabog sila, mabubulabog sila dahil sa pagdating nyo. Oo, kaya hindi maiiwasan na may magparamdam sa inyo o may magpakita. Oo, pero kalimitan naman kasi sa mga ganyan, bihiraan nagpapakita. Kalimitan magpaparamdam lang. At yung iba naman, hindi rin nagpaparamdam. Pero imposibleng hindi mo mararamdaman ang isang lugar kung meron. Dahil yan nga abandonado. Pero yung sinasabi nila na nagpapakita na kung ano-anong masasamang itsura, nangyayari lang po yan base sa imahinasyon ninyo.
Dahil kasi ang masamang espiritu sa totoo lang walang itsura. Wala siyang kalagayan, wala lahat. Kaya lang nagpapakita yan, gumagamit ng ibang anyo sa pamamagitan ng dyablo. Kasi halimbawa, may naikwento sa inyo sa isang lugar na yan, nagpapakita yung namatay o kung sino pa man dyan, iyon ang kakasangkapanin ng dyablo para ipakita sa inyo. Pero mga engkanto, hindi yan basta-basta nagpapakita maliban ng gusto kang biktimahin o gusto kang maging kaibigan. Oo, at ang mga engkanto, yan ang mas mabalasik, nananakit yan. Hindi kagaya ng mga espiritu, hindi basta-basta nakakapanakit ang mga espiritu. Magpakita man sa inyo yan, tama yung sinabi ng isa nating idol, wala yan magagawa at dagli yang mawawala sa harapan mo. Hindi yan magtatagal. Oo, hindi kagaya ng engkanto, ang engkanto, once na nabulabog at nagalit sa inyo, hanggang sa mismong bahay nyo, may posibilidad na susundan ka. Oo. Dahil yan mga idol, naikwento ko na sa inyo, nangyari sa akin yan, nung meron kaming pinuntahang lugar na tadtad ng engkanto, nung pag-uwi namin, sinundan ako hanggang sa amin. Siguro, marahil, sinubukan ako nung tarantadong yon kung kaya ba niya ako, ano, kasi nung nandoon ako sa lugar niya, hindi siya nakaporma. Oo, yung mga kinakatakutan nilang lugar, lalo yung puno na kinakatakutan nila na sabi di umano eh, may namatay na ron sa punong yun. Yun, binulabog ko yung punong yun, wala. Wala ako naramdaman o wala man lang nagpaano sa akin. Pero siguro, hindi lang siya nakaporma doon. Sinubok niya ako, pinuntahan ako sa bahay. Oo. Pero kung inabot ko siya, hindi rin nagpaabot, mga idol. Kasi nga sinasabi ko, kapag malakas ka, walang uobra dyan. Oo, kasi, anumang uri ng engkanto, mga idol, tandaan nyo, may hangganan ng kanilang kapangyarihan. At hindi totoo na hindi sila kayang puksain. Doon sa mga ordinaryong tao na walang taglay, pwede nilang panghimasukan. Pero pag ikaw may taglay at nalaman nilang malakas ka, hindi yan uobra. Oo. Dahil ang pinakamalupit na engkanto at hindi tumatanggap ng patawad, yang mga engkantong pula. Oo. Yan ang pinakamabalasik. At karamihan sa mga engkanto ang mabalasik babae, hindi lalaki. Oo. Pero yan, mga nandadaya yan, nanggagaya ng itsura yan, para dayain ka o lilangin. Mga manlilinlang yan eh. Kaya nga sinasabi nila na sa isang lugar eh, pag ikaw eh, naengkanto eh, hindi mo na alam yung daan mo pabalik.
O, pag iniligaw ka ng mga yan, malabo kang makabalik o makauwi. Maliban na, merong isang tao na makakita sa'yo, tulad na nangyari sa akin, nung kami nasa Cavite, nilinlang ako ng engkanto na kung walang nakakita sa akin, malalaglag na pala ako sa bangin. Noong mga panahon na yon, mga idol, eh, wala pang taglay ang iyong lingkod. O kaya kaya niya pa akong linlangin. Pero ngayon, na meron akong taglay, saan man ako pumunta, hindi ako kayang linlangin ng mga yan. At sa isang lugar na merong masamang elemento, pagdating ko pa lang nararamdaman ko na yan. O, pag may taglay ka, mararamdaman mo yan, yung lugar na pupuntahan mo kung meron o wala. O, at yan, nararamdaman din nila kung malakas ka o hindi. O, kasi alam nila yan eh, na kumbaga nababibrate din nila o na-intercept nila kung ano man yung power na meron ka. Ganon ang mga engkanto, mga idol. Pero yung biringan na sinasabi nila, uh, siguro isa lang yan sa kaharian ng mga engkanto. Dahil nga, naikwento ko na nga sa inyo, meron kaming kasama na nakarating sa kaharian ng mga engkanto. Pero wala siyang tinukoy na biringan. Pero ang isa lang masasabi niya, napakagandang lugar. Malayong malayo ang syudad nila dito sa syudad natin. Pero yan, tandaan nyo, ang bawat lugar na may engkanto, may portal yan. Oh, hindi yan makakarating sa lugar na yan kung wala silang portal na pinagdadaanan. Oh, totoo yun. Kasi mga idol, yung tinatawag na vortex o yung portal, sa mga masukal na lugar yan malimit. Oh, halimbawa, isang compound, mga maraming puno. Yung compound na yan, kapag ka may, may portal sa lugar na yan, hindi nakakapagtaka na magkaroon ng maraming elemento sa lugar na yan. Kasi ang mga elemento kasi kung saan yung mga tahimik na lugar, doon yan. At saka ang portal na tinatawag sa mga gubat karamihan yan. Yan, nasa mga puno. Puno ng akasya, kung ano-ano, basta't malalaking puno. Yan ang ginagawa nilang portal. Nandyan ang portal. Pero yung lugar na yan, kung may portal man yan, at dinevelop na yung lugar na yan, aba, kagaya dito, naging subdivision na o naging ano na siya, hindi mawawala ang portal, nandyan pa rin yan. Dito lang sa amin, may portal dito. O, dalawa pa. Kaya lang, eh, siyempre, kung mo-develop na nga itong lugar na to, nandyan pa rin ang portal. Pag dinevelop ang isang lugar, hindi na mawawala, nandyan na yan. Oo. Ang nakakatakot lang, baka pag dinevelop yung lugar, yung mismong compound mo, ha, nabili mo yung lugar na yan, Nilagyan mo ng bakod, ginawa mong compound, baka mamaya, dyan sa mismong compound mo, nandyan yung vortex o yung portal. Nakakatakot yun kasi anytime pwede maglabas-pasok sa lugar mo yung mga masamang elemento. At wala na makakapag-ano niyan, wala makapagsasara niyan, wala makakapag-ano. Oo, kasi may ginawa na kami niyan, pasabugin man, pasabugin mo man yung area na yan, yung portal na yan, mabubuksan pa rin nila yan. Kasi da, lagusan nila yan eh. Sa Bataan lang meron na kaming pinasabog na portal o lagusan. Pero ang sabi nga nung kasama naming may third eye, pasabugin man natin yan, mabubuksan pa rin nila yan. Kasi sila ang may hawak ng lagusan na yan. Lagusan nila yan eh. Wala na makakapagbago dyan. O, ganon. Kaya saan man lugar na may portal, ma-develop man yan, andyan pa rin yan. O, at ang palatandaan ng lugar na may portal, halimbawa, ang isang lugar, kagaya ito, develop na. Kapag nakakita ka, halimbawa, sa pader, na parang umaalon yung pader, o halimbawa, sa puno, may parang umaalon sa puno, ninety-nine point nine portal yan, lagusan yan, patungo sa kabilang mundo. O, kasi, kapag may lumabas galing sa kanila, papasok dito sa atin, bago sumara yan, makikita mo yan umaalon. O, nagwiwigil ganon. Aba, sa pader, nakita mo parang umaalon yung pader. Tsak yan, portal yan. Either na may pumasok dyan o may lumabas. At ang nakakatakot dyan, kapag yan ipasara at nahigop ka niyan, tulad nung nangyari doon sa barkada namin, umihi lang daw siya sa may puno ng akasya, nagulat na lang siya, bigla siyang nandun na sa loob. Oo. Mabuti na nga lang, may nakilala siyang engkanto doon at hinila siya palabas, pabalik. Pero pag wala at nagpalabay-laboy ka ron sa loob, makatagpo ka ng mga malupit na engkanto ron, baka gawin kang alipin o patayin ka dahil hindi ka nila kauri. Totoo yun. Kasi ang mga engkanto, hindi yan basta-basta tumatanggap ng hindi nila kauri. Bagamat gusto ka nila maging kaibigan, hindi ka nila basta-basta pwede maging kaibigan nang hindi sila nagpapaalam sa kanilang pinuno. Dahil labag sa batas nila yung makikipag-ugnay sila sa kagaya nating mortal. Oo. Kaya yung mga yan, either na pagka nangangailangan sila ng mga tao kagaya natin, kinukuha talaga nila yan. Kaya pag may lumabas dyan, pagkakursunada nila ang tao, kukunin nila. Ganon ang mga engkanto. Pero may mga engkanto naman kaya umaalis doon sa lugar nila, ayaw ng magulo, ayaw ng ano, gusto ng katahimikan. Kapag yan lumabas sa kanilang lugar at napunta sa lugar mo na tahimik yung lugar mo, mamumugad na yun sila dyan.
Ganon ang estilo ng mga engkanto. Pero yan, mga yan, ang malimit ng pagbuga, pagpugaran yan, mga puno. Halimbawa, galing sila sa lugar nila, sa kanilang kaharian. Tapos napunta sila sa compound ninyo, maraming puno. Yan ang gusto nila. O paghaharian nila yung lugar mo. Tapos may mga kasama ka dyan mga ibang elemento tulad ng mga, yung mga duwende, mga maligno, mga kapre, kung ano-ano. Mga kauri nila yan eh. Oo, kauri nila yan. Ang nilang nila kauri na uh, nakakatakot na masagupa ninyo sa amang lugar, yung mga halimaw at saka yung aswang. Hindi nila kauri yan. Oo. Mismo sila takot dyan kasi wala, wala rin sinasanto yan eh. Mga yan eh. O, kaya pag mahina-hina ka rin at yan ang nasagupa mo, lalapain ka niyan. Yan ang mga malakas dumapa sa isang lugar kapag ka yan ang nasagupa mo. Kaya malimit ko nga sabihin sa ating mga uh, kapwa explorer na mga ghost explorer, yan ang iingatan nila masag- masagupa nila sa isang lugar. O, yung aswang at saka yung mga halimaw. O, kasi iba yan eh. Ibang sistema niyan. Uh, talagang lalapain ka niyan. Pero wala silang pakialam kung may taglay ka rin o wala kang taglay. Malalaman lang nila na may taglay ka kapag hindi ka nila nakaya. O, totoo yun. Kasi doon sa Bataan lang, sa palagi namin pinupuntahan eh, sa totoo lang, marami na kaming mga pinuksa din doon ng mga masamang elemento. Uh, may mga sinasalbahe kasi doon na minsan hindi maiwasang hindi ilapit sa atin dahil alam nila na marunong tayo. Yun. Yan naman mga yan, pagka kinausap mo, ang mga engkanto, wag lang yung pula, ang pula hindi marunong tumanggap ng pakiusap yun eh. Oo, kagaya nung nangyari sa hipag ko. Ah, nakursunadahan ng engkantong pula. Babae siya, engkantada. Alam mo, nung tawagin namin yun, kausapin namin, mayabang. Totoo niya ng mga engkanto, mayayabang talaga. Pagyayabangan ka niyan dahil tatakutin ka nga eh. Kala nila, kaya ka. Nausap namin yun, hindi nakinig. Oo. At ang sabi pa eh, doon sa ginamit namin tao para makausap siya eh. Gawin daw namin yung gusto namin, gagawin niya yung gusto niya at walang makakapigil sa kanya. Oh. So, eh, kesa naman yung hipag ko ang mapirwisyo at mapinsala, sabi ko sa kanya, pag hindi ka nakinig, wala na kaming paraan kundi puksain ka. Oh. Pinuksa namin siya. Kaya ngayon, yung pinaghaharian niya, pinumumugaran niyang ano, kasi na namumugad siya sa isang ano eh, parang puno yata ng kawayan yata yung lugar na yun eh. Oo. Kumbaga parang napirwisyo yata siya doon sa hipag ko dahil May kulungan ng baboy doon eh, binisita nila. Tapos yung hipag ko yata, maingay o ano, hindi ko malaman. Kasi yung mga engkanto, ayaw ng maingay yan eh, ayaw ng magulo. Na ano yata sa kanya, nagalit sa kanya. At the same time yata, nasagi niya o ano. Eh, di umano, reyna-reyna daw yata yun. <laughs> Siyempre, malupit. Hindi nakuha sa pakiusap yun. Buti pa nga yung mga engkantong itim eh. Nakukuha sa pakiusap yan, depende sa kahilingan. Kasi pag kinausap mo yan, at ano, hihingi ng kahilingan yan eh, na kailangan maibigay mo rin eh. At yung mga yan, tapat mangako. Oo. Kapag nangako yan, naibigay mo naman yung kahilingan at nangako yan, tapat sila mangako. Oo. Pero kasi, pa, pero pag hindi ka nila kaya, ganun sila mangako, tapat. Pero pagkakaya ka nila, lilinlangin ka rin. Oo. Mga manlilinlang yan eh. <laughs> Oo. Kaya, nakikiramdam din yan sila kung malakas ka o hindi. Oo. Pagka halimbawa, may nakausap kaming ganyan, tapos eh, nakipaglokohan lang, sa pangalawa namin paghaharap, pupuksain na namin. Kasi nung araw, nung panahon nung nanggagamot pa yung bayaw ko, mga idol, nabanggit ko na to sa inyo, naging alalay din ako nung bayaw ko na manggagamot. Meron kaming ginagamit na bata na may third eye, tagatawag yon ng mga espiritu, ng kung ano-ano mga elemento. Kapag kinausap ng bayaw ko yon at inanuhan niya, tinatawag yung kung sino man ang puminsala doon sa tao. Tapos pinapapasok